Good morning guys. Meron ako sa inyo share na isang halamang bagin. Ayan. Na mabisang panglunas sa ating mga tiyan. Ayan guys, oh. Alam niyo ba kung anong halaman to? Kung anong bagin to? Yan, ito ay mabisang panglunas sa ating mga tiyan. Yan. Ito yun guys, oh. Ito yun. Anong, ang halaman na to ay mabisang panlunas sa ating mga tiyan na pwede sa bata, pwede sa matanda. Ayan siya. Gumagapang sa puno ng suha. Ayan. Alam niyo bang maraming gumagamit nito? Kahit saan lugar ka makarating. Ayan ang puno niya. Oh. Ito ang puno niya. Yan, bagin siya. Oh. Kahit saan lugar ka makarating, maraming gumagamit ng halamang ugat nito. Ayan, oh. Yan mga dahon na yan guys. Kahit bata, kahit matanda, pwedeng gumamit nito kahit saan lugar, kahit sa ibang bansa. Ito ay subok na na panlunas sa ating mga tiyan. Ayan. Yan, oh, may kulay pula, oh. Yan. Ito ay marami ka na ito makikita kahit sa mga talipapa. Lalo na sa ano, lalo na sa Divisoria. Marami nito <laughs> guys sa Divisoria. Ito ay mabisang panlunas sa ating mga tiyan. Ayan. Ito ay malimit na makikita mo lalo na pag Pasko't bagong taon guys. Ayan. Ayan siya, oh. Alam niyo ba kung ano to? Yan. Ito ay lagi bumibili ang asawa ko nito sa kaya mga kapatid ko. Yan. Ito ay nilalagay sa lamesa guys. Alam niyo kung paano? Ito na yon para sa ating mga tiyan ay malunasan guys. <laughs> Kainin nyo lang ang bunga nito. Bunga ng grapes yan. Pag nabusog kayo, hindi na magkakalap ang inyong mga tiyan. Ayos na, gamot na. Solve na. Yan. <laughs>